Ah, sir, Jen na lang po kayo. Ako na lang po bahala sa inyo. Oh, andito ka pa? Sabi ko sa sa'yo kanina, lumabas ka na. Excuse me, sir. Ano po ang ordering niyo? Ah, uh, po lang muna. May hinahantay kasi ako dito eh. Sir, kung may hinahantay kayo, pwede niyo naman siyang antayin sa labas na lang. Ah, baka pwede mag-order na lang ako ng pagkain para hindi mo na lang ako palabasin. Sir, wag niyo na lang subukan mag-order ng pagkain. Baka kung makita ninyo ang presyo, baka atakihin kayo sa puso sa sobrang mahal. Kaya pwede ba, sir, lumabas ka na? Hindi ka ba nahiya sa ibang customer dito? Ah, sige, magre-reklamo ako laban sa'yo. Isang eh, ka magre-reklamo, eh, ako ang manager dito. Sige, lumabas ka na. Excuse ma'am, tawag po kayo sa table number 10. May concern lang po. Okay. Manager naman sama. Oh, andito ka pa? Sabi ko sa iyo kanina, lumabas ka na. Miss Kyle, ituro mo nga sa kanya andan palabas. Okay. Sir, patawad. Pero kay parang galit sa inyo ang manager namin. Ah, uh, miss. Makikaupo lang sana ako kasi may naantay akong tao. Pero sabi ng manager, dapat daw may order ako. Baka daw atakihin ako sa puso. Mas sobrang mahal ng pagkain dito. Ah, uh, sige miss, uh, alis na lang ako. Ah, sir, dyan na lang po kayo. Ako na lang po bahala sa inyo. Ah, uh, miss Sweater, salamat sa kabutihan mo. Miss Kyle, bakit andito pa yung taga-squatter na yan? Ah, uh, ma'am, mayroon daw siyang tao na inaantay. Sir, di ba sabi ko sa inyo kanina, umalis na kayo? So, kung ayaw mo talagang umalis, mag-order na nga lang kayo. Ah, uh, sige. Order muna ng isang kanin at saka isang ulam. At pa na rin ng tubig. Miss Kylie, pabigay nga nitong tubig sa customer. Excuse me sir. ito na po yung tubig niyo. Sir, kung ito ito, hindi mo yung tubig. Kasi nakita ko po yung manager, nilagyan ko ng asin yung tubig niya. Sige po, sir. Sige, thank you. Ah, uh, excuse me, sir. Ah, uh, parang hindi niyo po yata ininom ang tubig. Pero ganun pa man, ito yung bill niyo, sir, 750 pesos sa isang kanin at ulam. Ah, uh, madam, nagkamali yata kayo ng bill. Miss Kylie, halika nga. Ah, Miss Kylie, ito yung bill ni Sir. 750 pesos. Madam, nagkamali ata kayo ng bill. Ngayon, sigurado na talaga ako na wala kang pambayad. Tatawag na talaga ako ng pulis. <coughs> Miss Kylie, anong ginawa mo? Ah, madam, ako na lang po magbabayad para sa kanya. Miss Kyle, ibabawas ko yan sa sweldo mo at tatanggalin pa kita dito. Ha? Magagawa mo yan sa kanya? Oo, oo. Kaya kong gawin yun kasi ako ang manager dito. Oh, magandang umaga. Ah, sir. Magandang umaga. Ah, pasensya ka na, boss. Sa customer neto, paalis na siya. Ito. Oh, kapatid. Bakit ka alis? Kararating ko lang. Ah, kapatid ka pala ng boss ko? Ah, magandang araw, sir. Ah, yung manager mo. Parang kanina pa ako. Kapatid, bakit lumang damit ang suit mo? Eh, ito yung paborito ko eh. Kapatid, mayaman na tayo pero hindi ka pa rin nagbabago. Maganda umaga, Malcheros. Kaya ako nandito kasi kapatid ko nang papalit sa akin dito. Dahil masyado na akong busy sa iba na namin negosyo. Ah, kapatid. Huwag na ako may pagpalit mo dito. May i-recommend ako sa iyo. Ah, sigurado ako si Manager Ross na 'yan. Ah, hindi. Kasi kanina pa ako niyan pinapalis dito. Eh. Dahil sa kasuotan ko. Ah, uh, si Miss Kylie yung napili kong papalit dito. Ma'am bakit mo sa kapatid ko yun? Sir, sosyalin po ang restaurant natin dito. Akala ko kasi sir, taga squatter. Pinoprotektahan ko lang yung image ng restaurant natin. Ah, uh, kung ganon, inuusigahan mo ang mga tao dito. Base lang sa kanya lang itsura. Kung ganon, hindi ka karapat-dapat sa restaurant ko. Ikaw ang umalis dito.